Oh, lagi pang seeds na daw yan.
Alin?
Yan o.
Ay, pang seeds yan, kuya.
Gulang na to. Hindi, hindi ko kinuha. Hindi ako kumuha.
Mm.
<laughs> Ikaw yung humawak eh.
Pang seeds na yan.
Hindi ako kumuha.
Pang seeds na siya kasi yung tunog na iba na.
Oo.
Ay.
Saka mabigat na siya, hindi na siya ano.
Alam ko naman, hindi ko na kinuha. Dapat ano.
Ah, okay lang yan. Kasi
Yung Francis.
Pang na yan. Bagay pwede naman na, pa na to.
seeds na siya.
Seed na siya.
Eh, hintay na lang. Kaya, minsan hindi ko talaga tinatanggal kasi hinihintay kong dyan mismo mag-dry.
Ah,
Mm.
Pero,
Next, next na, next na season na
mag-dry.
na-harvest.
Ah.
siya.
Hello, sorry. Say sorry, say sorry.
It's alright, Chats.
Yes, ah.
Sorry.
Gawa ng ano na yan, lupa.
That's a long one.
Just the long one daw.
Because, because someone will take this.
Lupa, lupa.
Why was it actually full?
Hindi na akin yan, kuya.
Actually, so.
Baka masita ka dyan.
Iba na pala dyan.
Mm.
Iba na may-ari dyan. Hey, you wanna, you want mommy hold that?
Mm, sobrang sarap na ampalaya.
Yung ano,
Riz!
Ay, si ate kain ng kaya ang palaya. Okay, kakain.
<laughs> Riz!
kalamansi daw talaga yan.
<laughs>
Ang kalamansi to, Jen?
It's very heavy.
Very ano,
Oh, kuya.
Oh.
malinamnam.
Oh.
Ano naman yan, Jen?
Let me try.
Yung sili?
Mm.
Ampalaya.
Hindi, yung ampalaya na
Yung kalama,
<laughs>
maliliit.
ampalaya daw kinain niya.
Ah.
Ampalaya na mini.
Challenge na naman daw.
Kuha tayo kasi hindi daw yung yung kalamansi.
Mm.
Kalamansi talaga to, Jen?
Yeah.
Kalamansi siya. Meron ako yung bunga niyan.
Yeah.
Kasi galing siya sa friend ko.
Dito kami bumili ng ano, kalamansi.
Kalamansi. Yan kasi.
Oh.
Yan.
Asan ba yung ano niyan?
Ampalaya. Hello guys. Fresh from the
Oh.
plant talaga. Huh?
Sige pa tayo ng dalawa.
Dami namin na harvest eh. Ayan o, nakakuha ako ng kamatis.
Oh, careful.
Ah, may naano ka pang kamatis?
Kunti. Um,
Oh, mga previous ko lang naman yung mga kamatis, yung mga
Mm.
Oo.
ganyan na. Ganito siya, kuya, oh.
Super sarap.
Oh, kalamansi.
Ah, kalamansi nga.
Mm.
Hindi siya yung kumquat na.
Parang yung kalama, para sa may laundry, ganyan yung parang
Huh?
Ah, oh, yun.
Parang na, nabitin ako guys.
Ganyan lang siya.
hindi yung tulad ng kalamansi natin.
Hanap tayo na isa pang maliit.
Oo.
Kalamansi natin niya.
Sarap.
Pero kasi may kumquat na yung
Oo.
Yung oo, pahaba.
pahaba. Hindi, ano yun, hindi sa atin
No.
Mm.
yung Thailand yun.
Sarap.
Mumukbang ka.
Ito.
Ano ng dalawa, ha?
Ampalaya.
Mukbang ampalaya.
Ano na lang mamaya.
Tapos dapat yung mukha mo hindi
Yan.
Sawa ko pa, oh.
magbago. Oo. Kasi pag magbago, sabi nila, kumain pala yan. <laughs> Sabihin mo, matamis to, matamis.
Okay.
Tapos ang mukha mo, nagbago.
Fresh from the farm.
<laughs>
Matamis pero mapait pala.
Oh. Ang daming olive na bunga.
Oh, what did you?
Mmm.
Oh, there's a clay.
Oh, yan yung lupa.
Yan yung lupa dito.
Oh.
Yung pagka-clay.
Super.
Hindi na para na.
Ampalaya leaf.
Parang, parang ano yan, baseball bat.
Leaf.
Hindi na sa ano. Gusto niyo walnut?
Wala.
Mm.
Wala.
May walnut ka dito?
Mm.
Kumain na nga.
Hindi ba pwede kainin to?
Paano? Kangkong.
Mapakla yan ko yung pakita. Mapakla pa sa pag-ibig yan naman. <laughs> Walnut. Di ba inaano ang walnut? Kastanyas ang walnut, di ba?
Bini, binibilat ba to?
Ay.
Parang pa-dry o paano lang talaga?
Kangkong.
Pwede pangkain, kuya, pero pag tinikman mo siya, karamihan pinakamapait. Mapait na siya sa ampalaya, mapakla na siya, mainit na. Oo.
Ay, huwag na. Matagal, matagal matanggal yun sa mo sa...
Kasi yung amoy niya yun, di ba?
Lalamunan.
Oo.
Alam mo na mahirap. So,
Kangkong.
pag namin sa Baba, nagbabayad kami ng isang can, five hundred. Isang tonelada.
May panit?